Oh.
Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Nandito po kaming muli ni Sis Liza para mag-share na naman po ng mga mutya po na aming nahunting sa iba't ibang lugar po. Ah, paalala po pala, ito po palang bidyong ito na gagawin po namin Sis Liza ay para lang po sa naniniwala sa mga pang-espiritual na kaalaman o lihim na karunungan at saka po yung mga naniniwala lang sa mga mutya. Yan po. Kung hindi po kayo naniwala ay okay lang po. Pwede po kayong humanap ng iba pong video na inyo pong magugustuhan at naangkop po sa inyong kagustuhan. Paalala lang po mga bro, mga sis, para lang po ito muli sa mga mahihilig lang po sa mutya o sa larangan ng espiritual. Ayan, sige po, ito po pala ang share ko sa inyo mga bro, mga sis, na mutya po. Ito po, oh. Ayan. Yan po ay isang uri ng mutya ng tahong. Tingnan niyo po, oh. Ayan, oh, halos kitang-kita. Ito po yung laman ng tahong. Ayan po. Ayan, oh. Tapos, ang maganda po rito, naging crystallize na po siya. Ayan po, oh. Tingnan niyo po. Teka, pasisindihin ko itong flashlight. Ayan po. Ayan. Ayan po mga bro, sis. Tahong po yan. Na naging crystallize na po siya. Oh. Legit na legit po yan. Doon po namin ito na-hunting ni Sis Liza sa Little Boracay po sa Iloilo. Ayan po. Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Maganda po yan. Ang bertud po nito ay mabisang panghalina po mga bro, mga sis. Ayan po. Mabisang panghalina po ito. Ayan. Pagka po may kayong tangang ganito, ang bisa po niya ay mabisang panghalina. Ayan. Pwede po sa pangnegosyo. Pwede po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Mutya ng tahong na naging bato.
Tahong.
Ayan po. Oh. Ayan. Bato na po siya. Oh. Na-crystallize pa. Ayan po. Oh. Ito ang pinakalaman. Oh.
Mm.
Ayan po. Ayan mga bro, mga sis. Legit po yan. Tingnan nyo po. Oh. Ayan. Kitang-kita naman po. Oh. Yan po ang likod. Oh. Ayan. Mutya po ng tahong yan mga bro, mga sis. Bihira din po nga ito. Oh. Ayan po. Mismong mahal na inang kalikasan po galing yan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Tapos ito naman po ay, yan, pansarili po namin to. Ayan po. Oh. Ninitrap ko na po yan. Mutya po yan ng langka.
Ito po yung mabisa ding panghalina sa negosyo at pampaswerte. Ayan po. Basta po legit yung mutya nyo, siguradong gagana po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Kailangan din lang po nasa tamang pag-aalaga din. Tuwing kabilugan ng buwan, pwede nyo pong pa sinagan doon, o pwede, o kung biyernes man, ay pwede din po nyo lagyan ng honey. Pakainin siya ng honey, pwede po. Ayan po. Pwede, ha?
Kaya lang is.
O, pwede rin pong langis. Pwede rin yung pong ibabad sa tubig na nagbuhat sa bukal or sa ulan. Ayan po. Lalo pong lalakas yung mga mutya natin kapag uh, sinusunod po natin yun. Tapos ito naman po, yan. Ito po, oh. Kakaiba din po yan. Dalawang piraso po yan mga bros, mga sis. Yan po, oh, suso. Oh. Ayan po. Oh. Ayan. Crystallized na din po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Teka, paalawang ko lang itong flashlight. Ayan po. Oh. Oh, malakas. Kita ba? Ayan.
Mm.
Ayan po siya. Oh. Masyado yata malakas ang ano. Ayan. Okay lang.
Mm.
Ayan po, oh, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Dalawang klase. Ayan po. Oh. Pamproteksyon, pampaswerte. Ayan.
Ang ganda.
Ang ganda po niyan mga bro, mga sis. Ayan po. Leg- legit po yan.
Parang may gabay siya, no? Nagtitiro.
Talagang kami mismo ang naghahunting ni Sis Liza. Ayan po. Ayan. Mas maganda po kung lagi ko pong inuulit. Siguro napapansin nyo sa tuwing magbablog kami ni Sis Liza na kayo lang, kayo po dapat mismo maghunting. Subukan nyo po. Walang mawawala. Malay nyo po na mas maganda po po ang ipagkaloob sa inyo. Ayan po. Para hindi na kayo mamalimos. Mas maganda pong kayo mismo talaga ang makahunting. Ayan po. Maganda yan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Tapos ito rin. Ayan po. Legit na legit po yan. Mutya din po yan ng langka. Ayan po. Ayan. Tingnan nyo yung itsura. Oh. Sis Liza. Oh. Ayan. Oh. Diba?
Mm.
Ayan. Pampaswerte at panghalina. Lalo na po sa mga may negosyo.
Ayan, oh, may gabay pa nga, oh.
Maganda po yan mga bro, mga sis.
Ayan, oh.
Oh, may gabay pa. Ayan. Si Sis Liza po nagbibideo sa akin mga bro, mga sis. Alam niyo naman po, sa tuwing magsishare kami, magkasama talaga po kami niyan. Ayan. Ayan po.
Magandang mutya po yan mga bro, mga sis. Yung ginawa ko po dito, pinunasan ko ng konting langis. Ayan nyo po, oh, tingnan nyo. Lumabas yung totoong hitsura niya, di ba? Gumanda. Ayan po, oh. Ayan oh. Mismong inang kalikasan po yan, yung yan po hindi hinulma ng tao. Mismong kalikasan po yan, mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Mga legit po yan. Tapos ito naman po, oh. Kakaibang uri po ito ng umo. Ayan oh. Ang nahanding ko po ito sa San Jose, Occidental Mindoro. Di ba nagpunta tayo ron?
Mm.
Ayan po. Ayan. Pag nakita nyo sa personal po, maganda to, mga bro, mga sis. Ayan. Pamproteksyon, pandepensa, kabal at kunat. Yan po, ang bisa ng mga umo. Mapaputi, mapaitim. Tapos ito naman po ang iniingatan ko din po yan, ano. Mutya ng mangga, mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Tingnan nyo po. Oh. Yan. Mutya po ng mangga yan.
Baka na.
Ninitrap ko na lang po. Mabisa rin po yan pang paswerte para po sa may mga negosyo.
Ang paakit kasi mabango.
Tapos, oh, ayan po. Oh. Tingnan nyo po mga bro, mga sis.
Parang langka. Yan.
Ayan oh. Basta po mga prutas, yan oh. Karamitan talaga pampaswerte at panghalina. Basta mga mutya ng nagbuhat sa prutas po ito, sa mangga. Ayan po oh. Tingnan nyo po oh. Diba?
Mm.
Ah, tagos ang liwanag. At saka ang itsura, tingnan mo naman oh. Ayan oh. Oh. Ayan po oh. Manggang mangga talaga. Hinog. Hinog na mangga oh.
Saan mo ano nga?
Ayan. Tapos, ito naman ang kakaiba. Parte pa rin po ito ng Mindoro. Ayan po oh. Ayan. Pandepensa, pamproteksyon mga bro, mga sis. Magnetic po yan. Medyo malaki ng konti, no? Eh, meron naman po talagang mutyang may, oh, may malaki, may maliit.
Hindi, sakto lang.
Meron po talagang kayo makikita. Lalo na po kung kahoy na naging bato. Siyempre, meron pong malaki. Tapos yung meteorite, ganun din po. Merong malaki, merong maliit. Bago pumasok po yan sa ating mundo, malaking malaki yan. Kaya lang minsan, naghiwa-hiwalay bago makapasok ng Earth. Yung meteorite, ganun po. Yan, ito po. Malaki pong mutya yan. Hindi naman malaki, malaki, katamtaman lang. Ayan po.
Hindi naman malaki-malaki. Sakto lang ang ano niya.
Oh. Ayan po, dumidikit ang magnet dyan, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan oh. Ayan.
Ang taas.
Uh, nahuhulog. Dito.
Ibaba mo to.
Hindi siya masyado.
Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Tsaka tingnan mo yung mga guhit-guhit niya. Oh, kakaiba talaga din to. Oh. Diba?
Mm.
Ayan. Parte ng Mindoro po, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Napakasarap po talaga ng pakiramdam.